Mula sa Ilocos Norte, sa Iloilo naman nanuyo ng mga botante ang senatorial slate ng administrasyon. Pinagtanggol nila mga banat ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga pambato ng mga Duterte. Nasa frontline balitang yan si Reiniel Pawid.
Isang araw bago ang Valentine's Day, ang malalambing na Ilonggo ang niligawan ng Alyansa Para sa Bagong Pilipinas. Sa isang press con bago ang campaign rally, walo sa labing dalawang senatorial candidates ang sumama. Isa sa mainit na natalakay ang mga patutsada ni Pangulong Bongbong Marcos na tila para sa mga manok ng Duterte administration. Noong kick-off rally sa Laoag, nagpasaring ang Pangulo sa mga opisyal umanong pro-China, pro-Pogo at may bahid daw ng dugo dahil sa tokhang. Depensa ng administration senatorial slate, hindi ito negative campaigning.
So he was merely stating facts.
Hirit pa ni dating Interior Secretary Benhur Abalos at Representative Erwin Tulfo.
Ang aming tema ay dalahan. O yung iba wala na. Pero We, we are for Philippine sovereignty, hindi ba? And none of us are against extrajudicial killing. No, so I, I don't see anything wrong with that.
More on performance-based. That's yun po ang napag-usapan po namin. Hindi po namin aatakihin yung kabila. Sabi nga natin, we don't like that negative publicity.
Ang inyong katanungan.
Kumambyo naman ng ilang senatorial candidates sa paglalatag ng mga local project para sa Iloilo. Ang re-electionist na si Senator Francis Tolentino, target gawing medical tourism hub ang probinsya.
Dapat mapalakas po yung mga medical schools dito sa sa Iloilo. Ang ang sinasabi nila, mag, <clears throat> magagaling yung doktor nyo rito. Dapat pasyalan na ito gaya ng uh, uh, Singapore o Thailand.
Makabagong edukasyon naman ang ipinresinta ni Representative Camille Villar.
Tapos marami ng kurso, for example, A I, or marami ng kurso na perhaps ten or twenty years ago we didn't have, but we need now. And what's very important is that we make all of our graduates competitive.
Si dating Senador Manny Pacquiao, maliliit na negosyo sa bawat probinsya ang pambawi sa ekonomiya mula sa epekto ng pandemya.
Kasi dito sa bansa natin, ninety-nine percent ang may, uh, small medium enterprises. So including na micro, small, medium enterprises. At uh, kung hindi natin yan sila tutulungan, hindi natin palalakasin yan, eh imposible na magkaroon tayo ng uh, maka, makarecover kagad tayo economically.
Disenteng benepisyo para sa barangay officials naman ang priority project ni Mayor Abby Binay.
At least kung meron hong mabigyan na ng sweldo yung ating mga barangay officials rather than honorarium lang yung kinukuha, nakukuha nila.
Hindi naman dumalo sa press con sina Senadora Imee Marcos at Pia Cayetano, maging ang mga re-electionist na sina Lito Lapid at Bong Revilla. Pero si Revilla nagsagawa ng motorcade sa buong syudad. Hindi man sumayaw, may depensa naman siya sa mga nagsasabing budots lang daw ang ambag niya sa Senado.
Out of two thousand na na-file ko, three hundred forty-three batas na ngayon. Yon, nagbudots si Bong Revilla sa Senado. Kaya ayos yan, kaya magbudots na tayong lahat.
Target ng koalisyon na malandslide ang boto ng higit one point six million Ilonggo voters. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.